Kami po ay nag-start nung October 12 last year. Oh, from mga 3 months ongoing na kami nag-ooperate. Usually, we offer ng mga exotic food, Filipino dish. Meron kami ditong mga crispy tawilis, adobong igat, and then meron kaming nilasing na hipon, may hito, may fried itik, tapos meron din kami mga kambing. So, ang mostly binabalik-balikan ng mga customer namin dito yung mga adobong igat namin, tapos yung crispy tawilis, saka yung nilasing na hipon, and then yung aming specialty na pinakbet with lechon kawali. Talagang madalas na ma-order talaga yun ng mga customer eh. Makikita niyo po si Veranda sa loob po siya mismo ng St. Agatha Home Subdivision dito sa Tikay, Malolos, Bulacan. Makikita niyo naman siya sa Waze, pero minsan mostly yung mga ibang customer namin, wini-Waze nila yung St. Agatha Hotel. Usually, nag-open kami 10 a.m. hanggang 10